Dito kami ngayon sa bahay ng aming tiyahin. Ayan. Dumating kasi itong kapatid ko. Ito, may sasakyan. Ayan, Innova. Magsusundo kasi kami mamaya sa airport. Ayan. Medyo nagpalipas ng oras dito. Dinaanan lang ako doon sa aking lugar sa Malabon. Eh, mag-isa lang nagmaneho yung aking kapatid na babae. Pagkasundo namin mamaya, ako naman ang magmamaneho. So maha, mamayang hapon pa ang sundo namin sa airport. So nagpalipas muna kami dito sa bahay ng aming tiyahin. Ito. Itong aking tiyahin. Ano, nung araw wala pa yan. Ayan, may mga kapitbahay na siya. Ito, meron pang konting resort dyan, oh, maliit na resort. Silipin nga natin tong likod ng bahay ni na tiyahin ko. May batis dito, ito oh. Wala na, marumi na. Dati nung tinatayo tong bahay ng tiyahin ko, nangunguha pa kami ng mga kuhol dito. Malinis pa dati. Ngayon, ang dumi-dumi na, oh. Ang itim-itim na ng tubig. Dami na rin kasing mga nakatira dito sa mga tabi-tabi. Siguro dito sila nagtatapon. Pag bumabagyo, lumalaki yung tubig dito. Malakas yung alon, yung flow ng tubig. Mahaba-haba itong batis na ito. Creek, sa English, creek. So ayan, ang daming dumi. Tignan nga natin doon sa bandaron pa. Mahaba itong creek na ito. Ayan, oh. Ayan, may, may, ano, may Chinese bamboo. Wala na, napakarumi na talaga. Maitim-itim na yung tubig, ang dami ng mga basura. Dito na lang tinatapon ng mga nakatira dyan sa tabi-tabi. Dito lang to sa likod ng bahay ng tiyahin ko. Ayan, ang daming dumi. Daming basura.
Hanggang doon yung creek na to, mahaba. Ewan ko kung saan umaabot ito, creek na yan. Doon, hanggang doon. Mahaba yata itong creek na to. Malinis-linis pa yung tubig dati. Makakakuha pa ng kuhol, mga kuhol dati dito. Masarap yung kuhol. Ano, mga nakatira sa paligid. Diyan na lang siguro nagtatapon ng mga basura nila. Yan ang bahay ng aking tiyahin. Ito, may katabi silang ano, pagawaan ng furniture. Ito, pagawa ng furniture. Meron pa doon. Yun, mataas na bahay, oh. So, posibleng dito silang nagtatapon ng mga basura nila. Ito naman yung mga halaman ng auntie ko. Ayan, sa likod ng bahay niya. Meron din sa harap, nakapaso lang din. Ayan, mga orchids, kung ano-anong halaman. Ayan.